Sama-sama tayong magiging
Saksi!
Igan, bago sa saksi, itinaas na sa alert level two ang bulkang Kanlaon matapos itong pumutok ngayong gabi. Nakaranas na rin ng ashfall sa ilang bahagi ng Negros Occidental.
Dahil po dyan, itinaas na rin sa Blue Alert status ang P D R R M C Emergency Operations Center. Ating saksihan!
Makapal na usok mula sa Bulkang Kanlaon ang bumungad sa mga residente sa Negros Island. Ayon sa PHIVOLCS, mag-aalas siyete ng gabi nang magkaroon ng explosive eruption ng bulkan na tumagal ng anim na minuto.
Hala. Murag fireworks dili pod.
Umabot din sa limang libong metro ang taas ng ibinuga nitong plume o makapal na usok dahil sa pag-alboroto ng Bulkang Kanlaon mula sa Alert Level one. Itinaas ito ng PHIVOLCS sa Alert Level two. Mahigpit na pinatutupad ang four kilometer radius permanent danger zone.
Meron po tayong mga na-re-record na maliliit na lamang na volcanic earthquakes. Batay po sa ating visual monitoring, meron po tayong thermal camera dyan sa uh, south, south uh, east lower slopes po ng Kanlaon. Nakikita po natin na actively po na nagdidigas ngayon ang Kanlaon.
Mm.
Meron pong plume na pawang hindi po na uh, dire-diretso po siya.
Mm. Mawala.
May namataan na ring ashfall sa Barangay Biak na Bato sa La Castellana sa Negros Occidental, pitong kilometro ang layo mula sa bulkan.
May natatanggap pa rin po tayong mga reports ng uh, sulfur smell at uh, mga pag-ulan po ng abo sa mga bayan, uh, sa mga pamayanan po dito sa bandang kanlurang bahagi, no, ng bulkan.
Mm-mm. Mm-hmm.
At uh, ito po ay mga uh, bini-verify pa po ng ating team.
Patuloy ang monitoring ng PHIVOLCS, pero sa ngayon, wala pa raw silang nakikitang indikasyon na lumalala ang aktibidad sa bulkan. Para sa G M A Integrated News, ako si Raffy Tima, ang inyong saksi.
Bago sa saksi, bukod sa anim na buwang suspensyon, posibleng sampahan din ng reklamong tax evasion si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Muling iginiit ng alkalde, wala siyang kasalanan. Saksi, si Joseph Morong.
May twenty-four nang ireklamo ng D I L G sa Ombudsman si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Kaugnay ito ng pagkakasangkot sa umano'y illegal na operasyon ng POGO sa kanyang lugar na niraid ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C noong March thirteen. Sa utos ni Ombudsman Samuel Martires na pirmado noong May thirty-one, pinatawan ng hanggang anim na buwang suspensyon ng walang sweldo si Guo, pati si Municipal Officer Aidan Sigua at Business Permit and Licensing Officer Edwin Ocampo. Sabi ng Ombudsman, may malakas na ebidensya na nagpapakita ng guilt o pananagutan na maaaring dahilan para matanggal sila sa opisina at ang pananatili nila sa pwesto ay maaaring makaapekto sa investigasyong gagawin sa kanila. Immediately executory rin ang utos.
Ipinataw ng Ombudsman ang preventive suspension laban kay Mayor Guo at dalawang iba pa para hindi nila maimpluwensyahan ang gagawing investigasyon ng Ombudsman sa reklamong inihain laban sa kanila ng D I L G. Naghain ng reklamong administratibo ang D I L G sa Ombudsman dahil sa umano'y pagpayag sa illegal na POGO operation ng Hongsheng at Sun Yuan sa lupa ng Baofu Land Development Incorporated kung saan presidente si Guo. Si Guo raw ang nag-apply ng clearance para magtayo ng mga building ng Baofu at mag-imbita ng mga negosyante roon noong twenty nineteen. Nung hindi pa mayor si Guo, siya rin daw ang humarap para sa Baofu para humingi ng letter of no objection sa Sangguniang Bayan. May fifty percent share din daw itong stock sa kumpanya, bagaman sabi ni Guo ay ibinenta na niya ang mga ito nang manalo siyang mayor noong twenty twenty-two. Pero sabi ng D I L G, palabas lamang o simulated ang pagbebenta ng shares ni Guo at may mga shares pa rin ito sa Baofu. Matapos maging mayor, si Guo raw ang nagbigay ng business permit sa operasyon ng Pogo ng Hongsheng kahit kanselado na ang lisensya nito at sa pumalit nitong kumpanya na Sun Yuan. Kahit daw may cease and desist order ang PAGCOR laban sa Sun Yuan, hindi pa rin kinansela ang business permit nito. Sabit si Ocampo sa reklamo dahil sa pag-i-issue ng permit sa Sun Yuan kahit hindi ito kumpleto ng dokumento. Si Sigua naman ang pumirma ng bilhin ng Baofu ang lupa ni Guo. At dahil hindi nito inimbestigahan ang kapabayaan ng mga miyembro ng Sangguniang Bayan nang payagan nito ang Sun Yuan na mag-operate. Giit ng D I L G na bigo si Guo na masiguro na nagawa ng maayos ni Ocampo at Sigua ang kanilang trabaho tungkol sa pagtupad sa requirements ng Sun Yuan. Sabi ni Senator Risa Hontiveros, sa chairperson ng komite nag-iimbestiga kay Guo sa Senado, nararapat lamang na suspindihin ng alkalde. Sana lamang daw ay hindi pa huli ang lahat dahil may impormasyon sila na hinaharang ni Guo ang investigasyon matapos ang raid sa Pogo sa Bamban. Malinaw daw na may koneksyon si Guo sa Pogo na hinihinalang sangkot din daw sa hacking at paniniktik. Sabi naman ni Guo sa isang Facebook post, tinatanggap niya ang suspensyon. Handa rin daw siya makipagtulungan para masiguro ang katotohanan at hustisya. Pagkakataon na rin anya ito para linawin ang mga paratang laban sa kanya. Huling giit ng alkalde, wala siyang kasalanan at tapat daw siyang nagsisilbi. Patuloy din daw niyang ipagtatanggol ang kanyang integridad at pagkatao. Sa hiwalay na pahayag, iginiit ng abogado ni Guo na limitado ang papel ng L G U sa pamamahala gaya ng pagbibigay ng business permits. Binigyan din din daw ni Guo na ang PAGCOR ang may otoridad sa mga POGO operation. Tumanggi naman magbigay ng pahayag ang suspendido rin sa Ocampo habang sinusubukan ng G M A Integrated News na makuha ang panig ni Sigua. Bukod sa inihaing reklamo ng D I L G, posible ring maharap sa tax evasion complaint si Guo at iba pang local official. Hinahanda na raw ito ng P A O C.
Well, as far as we are concerned po, may mga nakita kami mga violations niya. Uh, maaring sampahan din po namin siya ng mga violation ng Securities Regulation Code. Maging yung iba pa pong mga opisyales nung Hongsheng at saka nung Sun Yuan at Baofu.
Para sa G M A Integrated News, ako si Joseph Morong, ang inyong saksi.
Nagpasalamat si Ukrainian President Volodymyr Zelenskyy na lalahok ang Pilipinas sa Ukraine Peace Summit na magaganap sa June fifteen. Sa one-on-one interview ng G M A Integrated News, inihalintulad din niya sa nangyayari sa Ukraine ang sitwasyon ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Saksi si Mariz Umali.
Ang mahigit dalawang taon ng giyera sa pagitan ng Ukraine at Russia, kumitil na ng mahigit sampung libong sibilyan, halos anim na raan dito, mga bata, ayon sa United Nations Office of the High Commissioner for Human Rights. Nitong Pebrero, sabi ng Ukraine, umabot na sa tatlumpu't isang libo ang nasawing sundalo mula sa kanilang bansa. Wala namang official death toll na inilalabas ang Russia. At sa gitna ng patuloy na giyera, nangangalap si Ukrainian President Volodymyr Zelenskyy ng suporta para sa Ukraine Peace Summit na gaganapin sa Switzerland sa June fifteen.
Зараз ситуація на фронті одна з складних, тому що
Layo nitong lisanin ng mga tropa ng Russia at Ukraine at ibalik sa dati ang border ng Ukraine noong nineteen ninety-one. Sa pagpunta ni Zelensky sa Shangri-La Dialogue sa Singapore, sinabi niyang mahigit isandaang bansa at organisasyon na ang susuporta sa Peace Summit. At ngayon sa kanyang pagbisita rito sa bansa, nagpasalamat siyang lalahok ang Pilipinas, bagay na kinumpirma na ng Malacanang. Magbubukas din daw ng embahada ang Ukraine sa Pilipinas ngayong taon. Hiniling din ni Zelensky kay Pangulong Marcos na magpadala ang Pilipinas ng mental health workers para tulungan ang mga sundalong Ukrainian.
we are very thankful uh, to be in your country and uh, which supports Ukraine, our territorial integrity and sovereignty. And thank you on your support on the um, in U N nations with your re- resolutions.
It is a, uh, it is a great pleasure to, to meet with you, uh, to discuss some of the issues that are common to our two countries and uh, hopefully uh, find ways forward uh, for both of us together.
Bagamat nasa kalagitnaan ng giyera ang bansang Ukraine, minarapat pa rin ni President Volodymyr Zelensky na bumisita sa ating bansa dahil ganito raw niya pinahahalagahan ang boses ng Pilipinas at ng buong rehiyon sa usaping pangkapayapaan at kalayaan.
Of course, for us it's very important not to give Russia possibility to influence on Asia. We are preparing our steps to peace. And of course, for us it's very important that Philippines um, really support our territorial integrity and sovereignty. Now we are starting our peace summit, and we are trying to unite all the countries to give strong message from all the world to Russia, stop the war.
You said Russia and China are trying to undermine your peace summit in Switzerland this month. Do you think Russia and China are afraid that the summit would become such a huge success that it could undermine their global influence, and how so?
Yes, because they It's a pity that China joined it uh, to Russia and uh, now helps them to push the leaders not participate in the peace summit. We've been in shock, really, because we count on all the world. We are open to every country except an enemy, of course, except Russia. And, uh, but I think this is surprise for uh, Russia and their allies that for today we have the confirmation from one hundred and seven countries, and this is huge result. I think that Russia counted that nobody will attend the summit and nobody will participate us. But you see that really mostly the world on the side of peace.
Maihahalintulad nga raw niya sa kanyang bansa nangyayari ngayon sa Pilipinas sa gitna ng panghaharas naman ng China sa mga barko natin sa West Philippine Sea.
And that's why we have to, to hold the situation, and we have to be together with very strong and clean position that nobody can occupy your territory. Nobody. If we will stay strong, it means that it will give very important signal to other countries not to try, even to think how to occupy other independent countries.
Para sa G M A Integrated News, Mariz Umali ang inyong saksi.
Kahit tagulan na mga kapuso, matinding init ang naranasan sa ilang lugar nitong mga nakalipas na araw. Bukod kasi sa monsoon break, umiiral din ang easterlies o mainit na hangin galing sa Pacific Ocean. Kanina, naitala ang fifty-four degrees Celsius sa Guiuan, Eastern Samar. At bukas, posible umabot naman yan sa fifty degrees Celsius. forty-six degrees Celsius sa Virac, Catanduanes at forty-four hanggang forty-five degrees Celsius sa iba pang probinsya. Pero kahit maalinsangan, habang wala pang habagat muli, may tsansa pa rin ng ulan dahil sa frontal system at localized thunderstorms. Base sa datos ng Metro Weather, mataas ang tsansa ng ulan sa hapon sa halos buong Luzon at Mindanao, pati na sa ilang bahagi ng Visayas. May matitinding ulan sa Northern Luzon, Mimaropa at Mindanao. Maghihanda sa banta ng baha o landslide. Posible ring maulit ang mga pag-ulan sa Metro Manila bukas gaya ng naranasan sa ilang lugar ngayong gabi.
Apat sa walong P D L o Persons Deprived of Liberty na tumakas sa San Jose Del Monte Police nahuli na. Base sa investigasyon, nakalusot sila sa exhaust sa C R ng selda matapos lagariin ang metal railing. Ayon sa pulisya, gumamit ng basang-basahan ng grupo para walang ingay ang lagari. Iniimbestigahan naman lahat ng mga pulis na nakaduty nung nangyari ang insidente, habang tinanggal na sa pwesto ang dalawang pulis na nakaduty nung naganap ang pagtakas. Patuloy namang tinutugis ang apat pang pugante. Pilipinas, nakikiusap sa Brunei na maging maluwag sa apat na O F W na nasa death row. Hiling ng gobyerno na kahit mapahaba na lang ang pagkakakulong ng apat na O F W. Nagbabakasakali rin ang gobyerno na mapaaga ang paglabas ng dalawang Pinoy na setenta anyos na nakakulong sa Brunei. Ayon kay Migrant Worker Secretary Hans Cacdac, pitumpung Pinoy ang nasa death row sa buong mundo.
Batas para sa mas mataas na teaching allowance sa mga public school teacher, nilagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos. Tinawag itong Kabalikat sa Pagtuturo Act na kung saan mula sa limang libong piso na allowance, gagawin itong sampung libo sa simula ng school year twenty twenty-five twenty twenty-six. Layo ng batas na bigyang pagkilala ang mga guro. Para sa G M A Integrated News, Marisol Abdurahman ang inyong saksi.
Sa unang salang ng Saksi Foodie, tampok ang putaheng Pinoy na sinasabing nakuha natin mula sa mga Espanyol, ang lechon. Tinanong din po namin ang ilang kapuso kung ano-ano ang paborito nilang putahe ng karneng baboy. Ating saksihan. Malutong na balat, malambot na karne, nag-uumapaw sa linamnam. Putok-batok ika nga pero ilang dekada ng paborito ng panlasang Pinoy ang lechong baboy. Nagsimula ang lechon sa pag-iihaw ng buong katawan ng baboy hanggang umusbong ang mas tipid na paglilitsyon ng ilang bahagi lang gaya ng ulo, pati ang tiyan na ginagawang katakam-takam na lechon belly. Pumatok din ang iba pang bersyon gaya ng mas maliit na kutsinilyo, kung saan ilang linggo lang ang edad ng inihaw na baboy.
Kaboom!
Nauso rin ang stuffed lechon gaya nitong pinalamanan ng sari-saring klase ng sausage at patatas.
So yeah.
Pero in pa rin naman ang classic na lechon.
Yung tamang proseso, yung gandahan mo yung timpla, yung lahat ng rekado, huwag mong tipirin para lumasa yung lechon.
Dagdag sa panlasa kapag tinambalan ng salsa. Sa mga tindahan gaya sa La Loma, Quezon City, tabi-tabi ng iniihaw ang mga baboy sa ibabaw ng nagbabagang uling. Ilan sa mga sangkap na ginagamit ang sibuyas, bawang, sampalok at tanglad.
Sa akin yung masarap na lechon, ah, medyo may alat ng konti. 'Di ba? Para hindi na kailangan ng sarsa ba.
Ang putaheng madalas ay bida sa handa ang Pinoy, nagkakaroon din ng pagkilala sa world stage. Kamakailan lang nakapasok sa twenty-ninth spot ang lechon sa lista ng fifty best pork dishes ng online food guide ng Taste Atlas.
Malinamnam po kasi yung lechon, yung lasa, tsaka yung balat niya crunchy.
Tagalog na baboy yung ginagamit namin, mga native. Ikumpara mo sa puting baboy na gaya ng pampalengke. Iba kasi lasa nun dahil puro pizza ang kinakain eh. Hindi gaya ng native, kinakain niya mga gulay-gulay eh.
Tinanong namin ang mga kapuso online, ano ang paborito niyong putahe na karneng baboy ang pangunahing rekado? Pork sisig at liempo ang sagot ng isa dahil daw juicy at masustansya. May mga nagsabing sinigang na baboy o sinigang na liempo ang paborito. At present din ang mga favorite na adobo at sisig at syempre, ang sabi ng isa, hindi patatalo ang pork chop.
Baboy, marami. Inihaw, sinigang. Pilipino tayo eh. 'Di ba? Adobo, menudo, mechadong baboy. Lahat, oo.
Pasok din ang iba pang putahe sa listahan ng Taste Atlas. Number thirty-three ang lechon kawali na sinundan ng Bicol Express. Number forty ang inihaw na liempo, adobong baboy ang number forty-two at number forty-six ang pork sisig.
Hinangaan ng isang security guard sa Camarines Norte.
Yan ay matapos niya magsauli ng naiwang bag na may lamang isang milyong piso.
Ayon sa gwardyang si Salvador Mirandilla, nakuha niya sa bus ang bag na naiwan ng isang pasahero. Dinala niya raw ito sa kanilang bahay sa tinawagan ng may-ari ng bag nang may makitang number sa loob nito.
Siya pa mismo ang nagdala ng bag sa bahay ng may-ari at binigyan daw siya ng pabuya bilang pasasalamat. Dati na rin daw siyang nakapulot ng pera na agad din niyang isinauli. Back to back to back ang mga ganap sa K-pop, kabilang ang concert ng Korean superstar na si I U nitong Sabado. At proud dad moment din ito para kay Patrick Garcia ng anak, isa sa junior dancers ni I U.
May regalo naman sa ARMY ang mga miyembro ng B T S na sina Jungkook at Jin. Narito ang Showbiz Saksi ni Aubrey Carampel.
Hi, we are Twice.
The feels for Twice is real sa kanilang pagbabalik Pinas for their fan meeting. Sa press con, one's hearts are burning sa kilig dahil sa kanilang Pinoy words and phrases.
Maganda si Jihyo.
Maganda. Okay.
Thank you. Ako si Dahyun. Baliw. Salamat po.
Siyempre, may pa-egyo rin si Mina, pero Pinoy style.
Ay nako talaga.
At sa fans na nangangarap na maging idol someday, may mensahe ang dancing queen na si Momo.
포기하지 않고 뭔가
Kahit mahirap ang, ang buhay at kahit uh, medyo malungkot po kayo sa buhay, don't give up and just be happy and enjoy to reach those dreams.
U N S are truly fine matapos ang jam-packed concert ni superstar I U last weekend. Na-surprise rin ang Pinoy fans nang kumanta ng O P M song si I U na Pasilyo by Sunkissed Lola. Mismong ina ni I U may gifts din sa fans na umattend ng concert, kabilang ang two pieces of photo cards. May fangirl achieved moment din ang anak ni na Patrick Garcia at Nika Martinez dahil isa si Michelle Garcia sa junior dancers ni I U sa concert. One proud dad naman si Patrick na sinabing it's only the beginning for their baby girl. The K-domination ain't over dahil spotted naman around Manila ang South Korean actor na si Ahn Bo-hyun. Kamakailan lang ginanap ang fan meeting niya sa bansa. Napapanood si Bo-hyun sa You Miss Cells sa G M A Afternoon Prime.
Army, kung namimiss nyo naman ang B T S, don't worry dahil this June, abangan ang bagong fan-dedicated song ni Jungkook na Never Let Go. At sa anniversary ng B T S, asahan din ang paglabas ni Jin from military. Kaya't may nakahanda siyang Jin greeting kung saan yayakapin niya ang isang libong fans.
Magkita-kita tayong muli!
Magbabalik ulit sa Pilipinas ang O G runners ng hit reality show sa Korea na Running Man. This July, nakaset ang Run to You in Manila kung saan may hatid sila na iba't ibang sorpresa. Patuloy namang napapanood sa G M A at G T V ang Running Man Philippines Season two every weekend. Para sa G M A Integrated News, Aubrey Carampel ang inyong saksi.
Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga kapuso, sama-sama tayo maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.